Mm. Laki. Ah, mas malaki-laki daw.
Okay mga idol.
Oh, kinain sa akin mga idol.
Uy, kinain sa akin mga idol.
On, kinain din. On.
Arga, arga ron. Isog diri, isog diri. Na.
Mga idol.
Oh, mga idol.
Yun.
Ganda idol.
Yo, kadako na idol, dako ah.
Nakuha.
Uh, dako ah.
Laki.
Uy, lapo. Dalawa.
Lapo rin, lapo rin dalawa.
Ilagay mo dito idol. Lagay.
Hilak, hilak. Oh, lapo dalawa.
Dalawang lapo mga idol.
Yun.
Woo! Ito, tinayuan mga idol.
Yun.
Mm.
Hmm. Oh.
Oh.
Maglaglag ka. Isog dito, isog dito. Ya, diya lang, diya lang. Ron, diri ka ron. Yun, kinain kay Kurt mga idol.
Yun, kay Kurt. Hindi talaga pahuli si Idol Kurt. On.
Hindi yan pa ano mga idol. Bida rin yan.
Di mga idol.
Ayun. On, haan mga idol.
Yan, laki.
Woo! Laki mga idol.
Huh. Laki ang haan.
Di mga idol. Uy, dalawang kanuping.
Laki ng haan mga idol.
Ang dalawang kanuping din ano.
Ah, dalawang kanuping. Huh.
Woo, grabe ito mga idol.
Malaki ang nahuli na Idol Kurt mga idol. Ahaan, ang laki. Grabe, napuno ang aquarium mga idol. Yun mga idol, isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga idol. Uh, welcome back to my YouTube channel. At siyempre mga idol, patuloy pa rin po ako nagpasalamat sa inyo mga idol, sa inyong walang sawang suporta po sa aking YouTube. Uh, anong lalo na po sa mga solid supporters ko po. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. At lalong lalo na sa O F W. Yun, ingat kayo palagi mga idol. And God bless sa inyong lahat. Uh, sa ngayong hapon mga idol, ay uh, papalaot po tayo. At siyempre, first time ko po makasama si Idol Kurt mga idol. Ayan. Kaway-kaway ka dyan Idol Kurt. At saka si Laking Isla mga idol. Yun.
Mga idol.
Siyempre, Idol Aeron natin. Uh, siyempre mga idol, uh, unang-una po sa lahat, uh, magpasalamat sa ating Panginoon dahil binigyan po tayo ng panibagong buhay mga idol. Yan, at kalakasan sa ating pangatawan. Yan, at maraming blessing mga idol na dumating po sa ating buhay. Ayun, kaya always thank you po kay God. At dito na po ako nag-intro sa spot mga idol, sa nahulihan namin ni Idol Aeron. Uh, magandang bakbakan to mga idol kasi mga idol natin nagsama na. Uh, kanya-kanyang pagalingan to. Kung sinong magaling. I-update na lang po tayo mga idol pag mangawil na sila. Idol, area na.
Mga idol, pamain nila.
Kumain na mga idol, nakahiwa na pala.
Hindi tiyang isbakan ba? Kana, ana, ana. Pamain mga idol.
Dito ang isbakan ron. Try natin kung may magkain dito.
Galingan to mga idol. Kung sino ang buenas pangangawil.
Yun.
Eh.
Yan mga idol, ah, kalma mga idol. Ang ganda ng panahon.
Yan mga idol.
Ano?
Sa likod mo ibutang ano bay? Sa likod mo. Parang balikan ba? Parang kan ba na?
Tukan na. Diha, diha. Mga idol. Wala pa ron. Kurt, wala pa. Wala pa daw mga idol. Hintay lang tayo.
Hintay tayo mga idol. Yan, ang ganda ng ano mga idol, oh, Agos. Sintrong sintro pa rin. Play. Mga idol. Ganda ng agos mga idol. Sana may blessing tayo ngayong araw para may pangbenta.
Yun, oh.
Oh, naghangin.
Wala pa mga idol. Kasang hangin. Oh!
Mga idol!
Yun!
Yun!
Yeah!
Ah, patay na idol Iron.
Tayo dyan! Idol Iron, tignan mo. Wala, kinain din mga idol, oh. Fuck!
Yun!
<laughs> Uh, nagtayo mga idol.
Oh! Kamay mga idol. Kamay!
Uh.
Yaw!
Tigirere. Ah, laki kaya idol Iron, oh. Oh. Ah.
Ah, tayo, tayo yung dalawa mga idol.
Uh. Ah, nagtayo ang dalawa. Yuhu.
Unang area pa lang mga idol.
Patay. Grabe mga idol. Oh, pinakbakan mga idol, oh. Uh, bahala magkabuhol-buhol.
<laughs> Bola na yan.
Tagbo taghuser. <laughs> Sige.
Eh, hila!
Bakbakan.
On, bakbakan mga idol.
<laughs>
Uy, dapat na, dalawa.
Uy, dalawa daw. Yahoo!
Idol, dalawa rin!
Ah!
Ah, dalawa rin mga idol.
<laughs> Yun!
Woo!
Mga idol, kanuping!
Woo! Woo! Dalawang kaluping mga idol.
<laughs> Tigirere.
Woo!
Lagyan mo sa ano? <laughs>
Aquarium.
Gugubutan na.
Kariya mga idol. Yun, kay Idol Iron. Iron, Iron.
Sa idol, anong huli?
Dalawang kanuping.
Ah, dalawang kanuping rin.
Ah, dalawang kaluping mga idol.
Ah, may may banawag pa mga idol. Oh, may banawag. May banawag pa.
Loh, loh.
Ah, may banawag pa.
Oh, may panawag mga idol, nahuli.
Nahuling banawag mga idol.
Dala.
Kumain ng banawag.
Eh, sig, thousand.
Idol. Yan. Ah. Marami tayong huli mga idol.
Banaw.
Eh, may nahuli pang banawag mga idol. Nagsabit kaya pala pursang pursa idol Iron kanina. Yan. Nakabukas na ang aquarium mga idol.
Ay, sa, ay, sa.
Ayan mga idol, tinanggal na ng isla mga idol.
Mm. Ew, ew, ew.
Yan, laki.
Mm. Wah. Wah.
Yan mga idol.
Kaya na ka? Ikaw? Wala pa.
Saba. Baka.
Aray na ko.
Ano ibay?
Wala, wala. Wala pa yung pamain.
Ki, pan eh.
Pani, pani, pani. Pero ang imo ang kuan butang ato.
Isbak ay ay mo pa. Kasi mga idol.
Yan, bulbuhol mga idol.
Nylon.
Kapitan pamain sa idol ano. Idol Kurt.
So yan, panibagong area mga idol.
Yan.
Asa yung mga idol? Nakadating na? Wala pa.
Wala pa na.
Karya pa mga idol, pinahintay yung karya kasi mga akong bulbul.
Yan, nakakarya na sa Idol Aeron. Si Idol Kurt, wala pa.
Oh, ay sa karya ron, ay sa karya.
Ay, isa, isa, isa ron. Pabuta si Kurt.
Ay sa karya ba? Ay sa karya ba?
Pugisa, pugisa ron, pugi.
Tangta ng takbo.
Buya lang, buya. Sige.
Gi.
Di.
Ah.
Yan mga idol, nagbulbul mga idol.
Tigtan, tigit niya. Yung mga idol, ah, balik na ano na. Inayos na yung buhol.
Mga idol.
Bagong area mga idol.
Wala? Biray gamay.
Mga idol.
Dah, kinain mga idol oh.
Kinain kay Idol Aeron.
Uy!
Mm!
Uy!
Ikaw!
Ah!
Ah!
Ah, dah, maglag, malaglag ka. Eh.
Yun, kinain.
Uy, kinain ni Kurt pa idol.
Yun, sabay naman mga idol.
Oh, upo lang, upo ron, upo ron. Para hindi magbulbul. Yan.
Yun, ayusin biro, hila.
<laughs> Ah, lagi magupot na.
Eh, pabayaan mo na yan. Maayos din yan.
<laughs>
Basta yung huli makakuha.
Mahuli yung, mahuli yung kuha.
Mahuli yung kuha. Yun. Ah. Mga idol, magdalaon mga idol.
Ah.
Yun, dalawa.
Oh, yun, mga idol.
Idol.
Ising tinginan. Oh.
Ano sa'yo? Malaki sa'yo, idol.
Ito iron.
Idol.
Pak! Pak! Upat ka buok. Upat ka buok, mga idol. Yun, kalaki.
Yun, dalawang piraso mga idol.
Yun.
Oh, laki.
Yung mga idol.
Oh. Oh. Oh, kay Kurt, kay Kurt.
Yun.
Idol.
Yun, dalawa din.
Yun, yun, kay Kurt, dalawa rin. Oh, isa, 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 isa.
Woohoo!
Ana, ana, sa ana.
Mingaw! Woo! Apat na piraso. Ang dami mga idol.
Yun. Ge, butang.
Mingaw!
Kwarta. Sibuyan.
Sige, para hindi mamatay. Sariwang sariwa. Sinanggal na idol Danny.
Mga idol, tara.
Butay paon bay, butay paon dan.
Sige, mga idol, aray.
Sige mga idol. Size.
Okay. Yun, luping. Mga idol, tamaan ng bato, mga idol. Latag kasi pag ano ba.
Sige mga idol. Alright.
Alright, game!
No, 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 no.
Para magkabit ang pamain para hindi na mahirapan ng mga uh, Dito tayo pamain mga idol.
Tak, tak, tak.
Pero tatingga ba is bay. Tingga dapit sa imong guritan. Yan si Idol Danny na lang ano mga idol para mabilis yung ano area.
Ron, Ron. Li.
Kapulbol na naman mga idol. <laughs>
Dili ron gitulig kaya. Are mo ba? Are.
Kailangan mo nang ayusin.
Ah, di ariyan na na karon. Ariyan.
Bugay sa idol, bugay sa Kurt, bugay sa.
Mga idol, ah, magbulbul taga mga idol kasi mga idol, ah, yung mga ano nila.
Tipon yung ano mga idol. So yun, update na mga idol pag na ano na. Pag okay na.
Yan, ari naman dalawa mga idol. Okay na yung bulbuhol. Ah, ito naman. Doon sa una ron.
Mga idol, ah, okay na.
Ah, diyan lang, diyan lang.
Hindi na naman sa mga idol.
Po, po, po.
Po ka rin, po. Baka malaglag ka.
Po, po ron, po ron.
Di, bye, bye, dira lang, dira lang karon. Bike lang, balik.
Ah, balik lang, balik lang ron, balik. Balik lang, dre, balik. Na.
Sabit. Sabit, idol.
Oh.
Sabit.
Sabit mga idol.
Sabit mga idol.
Tanggalin muna natin.
Tanggalin muna natin mga idol.
Ah, bali yung kawil ni Idol Kurt naputol. Yan, pinalitan namin mga idol.
Ayan, naputol mga idol kasi nagsabit. Pinalitan namin.
Yung isang kawil na lang idol gamit ni Idol Kurt.
Bato pala dito mga idol. Mabato. Wala pa.
Hintay tayo.
Ah, kinain to kay Idol Aaron mga idol.
Ano kay Idol Aaron, no?
Baka matamaan si Kurt ha.
Mm.
Un. Laki. Ah, mas laki-laki daw.
Laki mga idol.
Ron, tara bira.
Oh, kinain sa akin mga idol.
Uy, kinain sa akin mga idol.
On, kinain din. On.
Arga, arga ron. Isog diri, isog diri. Na.
Mga idol.
Oh mga idol.
Yan.
Idol. Idol, dalawa mga idol.
<laughs> Pagkikita.
Lapo.
Dalawa.
Ito na.
Lapo.
Dah, parang lapron. Oh, kay Kurt. Kay Kurt, malaki kay Kurt.
Laki, blackad mga idol.
Lakad na idol! Lakad!
Blakad, blakad.
Woo, blackad.
Woo!
Woo!
Tingin, patingin.
Yun.
Lakad na idol!
Yo, kadako na idol, dako ah.
Nakuha.
Woo!
Laki.
Dako ah.
Uy, lapo! Dalawa!
Lapo rin, lapo rin dalawa.
Ilagay mo dito idol. Lagay.
Hilak, hilak. Oh, lapo dalawa.
Dalawang lapo mga idol.
Yun.
Woo!
Woohoo!
Woohoo!
Jackpot.
Woo! Migaw. Pat mga idol. Yan, tanggalin na yung idol Danny.
Yun. Lakad. Woo! Lapo.
Lapo mga idol, dalawa. Tsaka blackad.
Yan. Lakad mga idol. Oh, laki mga idol oh. Ah, media mga idol, sabi pa sa bato mga idol oh.
Laki mga media.
Parang media. Ah. Yun. Oh. Kay Kurt mga idol, malaki.
Blackad mga idol, ang laki.
Ay, ah. Nakuha mga idol oh.
Okay, mingaw.
Oh.
Okay.
seven ticks. Ah, seven ticks. Black card na itim.
Lakad.
Mahal din to mga idol. Para din tong lapo.
Diyan rin mga idol.
Doon nagkaroon eh. Yan, dito tayo. Dito tayo po pa ano-ano hawak nito mga idol kasi delikado to. Maka ano tinik. Kalinis yung mga ano nila.
Lapo.
Arya na naman mga idol.
Yan, area, panibagong area mga idol. Sana may lapo pa. Para the best yung huli. Okay, idol Kurt, area na. Hawakan mo idol.
Yun kay idol.
Ano, Iron. Ay, sabay, ay, sabay, ay, sabay. Bay, gulit tayo maron.
Pwede mo. Grabe, ang lalaki ng mga huli ng batang ito mga idol.
Lupit pala pag, ano, silang dalawa.
Napakabuinas.
Buena.
Grabe. Napakabuinas ng dalawang ito. Ay, salamat mga idol. Hindi nagbuhol-buhol.
Yan, hindi nagkabulbul mga idol.
Thank you. Hindi rin nagbuhol-buhol mga idol.
Yan. Hintay tayo mga idol.
Wala pa.
Wala idol, wala. Idol Kurt.
Wala po mga idol.
Wala pa daw.
Wala pa raw mga idol.
Hintay tayo.
Hintay lang tayo pagkainin yan.
Yan. Bogey points.
Yan, sinong pugi sa inyo dalawa?
Yan.
Yan, mga idol, ang ganda ng panahon mga idol.
Wala ba, hindi pa kinain. Ito yung huli nila mga idol.
Yan, mahangin siya pero hindi na ganong maalon.
Mga idol, huli nila.
Yan. Mga idol, ang ganda ng panahon. Yan. Hintay tayo mga idol. Sakaling meron pa.
Idol, idol.
No!
Yun! Kay Idol Kurt naman mga idol.
Kinain daw mga idol. Yun, ganyan yung, ganyan yung hila mo, ganyan para hindi magbubul. Oh, kinain din mo idol sa bayan.
Kinayo mga idol.
Yun, yun, ting, ting, um, bang!
Yun! Mm! Patay ka dyan!
Yun, binakbakan mga idol.
Woo!
Oh, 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 mga mata na.
Tanang, dandana, baka makatanggal.
Idol, laki mga idol.
Oh, dire karon, ato bang dire ron? Ang imong dire ka magbira para di magbuhol-buhol, di masagol sa kaniya.
Laki mga idol. Kay Idol Kurt.
Na, na, na. Idol Kurt mga idol. Lah, ano yun?
Oh, ulpot mga idol.
Ha?
Ulpot. Yun!
Yun, ulpot.
Ulpot. Ulpot mga idol. Hindi, lagay mo dito sa kariyo mo.
Ulpot image. Ilagay mo muna sa aquarium, Kurt. Yun.
Yan, ano kaya kay idol? Ano?
Kay Idol Iron.
Ay, laki idol, dalawa.
Ha?
Dalawa, laki.
Dalawa mga idol.
Kanuping, dalawa.
Dalawang piraso.
Ah, dalawang kanuping mga idol. Malunod ba <laughs> tayo ni Ron?
Yun. Ilagay mo sa aquarium idol.
Oh, hawakan mo yung camera natin.
Yan.
Kasi tayo magtanggal. Idol, tanggalin natin yung mga huli nila. Mm.
Meron.
Mm. Ito mga idol, imid, grouper maliit. Yan. Oh. Bunga nga yan mga idol, oh. Mukhang takaban.
Pane, pane. Idol Kurt.
Idol Kurt, mga idol, pain natin agad para hindi na siya mag-ano. Tayo na lang mag-ano para habol tayo sa oras. Kasi hapon na. Okay. Patay.
Guta, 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 guta.
Patay.
Kuya, pagulit kay Idol Kurt ba?
Ang kaya.
Nya, pane sa kay Aaron.
Hawakan mo na, Kurt. Yun.
Plaster doon, plaster.
Basta natin mga idol.
Ay, wala naman mga idol.
Okay, area mo na yun, Kurt.
Arya, Kurt, arya.
Idol Kurt, yung ano. Grabe.
Yan, kailangan muna natin ano mga idol. Sayin para
Okay, okay na to. Oh.
Ay, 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 ay,
Idol, bulbul na mga idol. Ano lang kay Idol Ron.
yun, kay Idol Aeron na lang mga idol.
Basic lang to mga idol.
Yun, basic lang kay Idol Danny.
Ayun. Mga idol, kailangan natin pag-fokusan niya na mag kasi manguhuli tayo. Hindi maiwasan ng magbuhol-buhol, mayroon talaga yan. Yan, wala pong kinain. Timing cake. Ay. Huwag mata ni mo ang <laughs>
Ano? Mga idol, ang dami ng huli mga idol.
Yan mga idol.
Yun. Ah, kinain ka agad kay Idol Aeron, no? Ah, tinayuan mga idol.
Yun.
Mm.
Hmm. Uh. Maglaglag ka. Isog dito, isog dito. Ya, diya lang, diya lang. Ron, dire ka ron. Hindi makita skirt. Anak, bira. Nakuha maka.
Huli idol, huli.
Harap ka dito, harap ka dito ron. Tubang diri. Na. Yun, kinain kay Kurt mga idol.
Yun, kay Kurt. Hindi talaga pahuli si Idol Kurt. Yun.
Hindi yan pa ano mga idol. Bida rin yan.
Mga idol.
Ayun.
Yan, laki daw.
Laban mga idol.
Yan, laban.
Ah, lalaban mga idol.
Tinding hila, ano? Idol Kurt. Grabe talaga mahila si Idol Kurt.
Idol, dalawa mga idol.
Dalawan sa'yo.
Yun. Pero mga idol. Yun, kay Idol Kurt, dating na. Oh, nahaan mga idol.
Yan, laki. Uh, laki ang haan.
Woo, laki mga idol.
Mga idol, uy, dalawang kanuping.
Laki ng haan mga idol.
Yun, dalawang panuping din ano.
Ah, dalawang kanuping. Uh, malaki ang nahuli na Idol Kurt mga idol.
Woo, grabe ito mga idol.
Ahaan, ang laki. Grabe, napuno ang aquarium mga idol. Yan. Lubog kami sa isda ito.
<laughs> Wag, wag.
Sa prank lang. Ito lang, ano lang.
Yan o.
Okay mga idol.
Yan, tanggalin. Okay. Kay Kurt mga idol, malaki ang haan. Yan. Haan mga idol, ito yung tatawagin nila. Haan. Yan, haan.
Ihaan mo na.
Grabe, puno na tayo. Ay, grabe na, grabe.
Ari, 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 ari. Dami na mga idol. Dami ng huli.
Kaya kayo.
Grabe mga idol.
Lumaban.
Idol.
Ano yun, ano yun?
Yun oh.
On. Area, panibagong area na naman mga idol.
Ren, naman. Idol, lapat.
Sabit. Sud. Yan mga idol. On. Yan.
Ay, mga idol!
Yun, kinain kay Idol Kurt mga idol.
Yun, kinain ko idol Kurt. Ah, sabay mga idol.
Yun. Yun. Oh.
Ah, bilis ang hila mga idol.
Idol!
Oh.
Si mga idol!
Laki daw idol Kurt oh.
Uy, akin idol, dalawa. Yun! Liit.
Uy, dalawang maliliit. Yun.
Mga idol.
Oh. Idol Kurt.
Ito na, na. Napuno.
Sa'yo idol.
Kinapuno mga idol. Ang kids mga idol!
Uy, Uy, kanuping.
Idol!
Kanuping mga idol.
Mga idol, napuno na.
Kanuping.
Hawa, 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 idol, hawa, idol.
O diya, o diya, ispat. Ah, napakadami na mga idol oh.
Dami mga idol.
<laughs> Daghan.
Woo, jackpot mga idol. Dami. Woo.
Naghanak. Yung mga idol oh. Okay.
Yan.
Mga idol, mag-uwi na po
Ano?
Uwi na kami.
tayo mga idol kasi mga idol, ha, pahapon na.
Ah, hapon na. Ikaw.
Hapon na idol.
Sure na, sure na, uwi tayo.
Uwi na tayo.
Tayo.
Ikaw, Kurt.
Oo mga idol.
Uwi na tayo, Kurt.
Oo.
Sige. Okay, ligpit na.
Yan, sure na daw mga idol.
Sige, hawakan mo yung camera.
Yan, mag-uwi na kami mga idol.
Tanggalin natin yung mga huli nila.
No, ako na, tanggalin mo na yung isda mga idol. Para maano na.
Huwag nyo yan ha. Uwi na tayo ha.
Maligpit.
Sige, dito tayo ma di tayo.
Balikan natin sunod, balikan lang.
Sa spot na ito, idol. Balik ka namin.
Grabe karami mga idol.
Dami mga idol, oh. Okay.
Oh, ligpit dito.
Puno mga idol. Lupit talaga ng dalawa na to mga idol.
Ligpit lang mga idol. Grabe. Hindi rin mag ano mga idol, mga will.
Yay!
Ano lang.
Yun.
Ito tayo.
Dami mga idol, kailangan mo na ligpitin.
Uh, ligpit muna tayo mga idol ha, para hindi tayo para hindi magbulbuhol. Kung sobra mga idol.
Abog, abog, labay.
Ito mga idol, makakainin pa to ng mga isda. Ah, yun. Tapon na natin.
So ayun mga idol, ah, magligpit lang kami.
Idol, nakauwi na po kami mga idol. Yan. Yung mga huli namin mga idol. Oh. Ah, uwi na po tayo. Ito yung benta ni Idol Kurt mga idol. Alapo point four times isang libo four hundred. Tapos medium mga idol, isang libo five hundred din. Canopy mga idol, point four, one hundred mga idol, four hundred yung anong benta. Tapos blackad mga idol, point seven times one fifty, one hundred five. All pot point four mga idol, tapos times one twenty, forty-five, ay forty-eight. Tapos blackad mga idol, three gramos mga idol, point three times one fifty, forty-five. Tapos forty-five pa rin po mga idol, big yung ano, maliit lang kasi mga idol, post twenty-four. Kaya ang benta mga idol, kaya ang benta natin lahat one thousand five hundred sixty-seven. Kaya ang pera dito mga idol, fifty lang kasi wala daw silang barya. Uh, i-upload ko po kasi ito ngayon mga idol. Kaya nag-ano ko sa ano, sabi nila mamaya na lang daw ibalikan. Kaya si Idol Aeron at si Idol Kurt lang mag hati noon. Uh, wala sila dito mga idol, ako lang mag-isa. Uh, ibigay na sa kanila mga idol. Kaya hanggang dito ng video natin. Thank you so much and God bless yung lahat mga idol.